Magandang magandang gabi ulit sa inyong lahat. This is Sessions with Brian Yamsuan, back with another set of mga OPM timeless hits naman to. Ito yung mga legends ng ating OPM era. Mga kakantayin namin, mga kantang siguro mga matagal nyo nang hindi narinig pero pinakikinggan ng mga magulang nyo. Sana ho magustuhan nyo. Kaya ito yung aming first song for this OPM Legends session.
Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang igawat sa pusong nahahapis, ang pag-asa'y para kong nakikita, ang kaligayahan ay aking nadadama. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin iyong ipahiwatig, kung wariin ay kay ganda ng langit, at ang awit kong dinggin ay kay tamis. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang igawat sa pusong nahahapis, ang pag-asa'y para kong nakikita, ang kaligayahan ay aking nadadama. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin iyong ipahiwatig, kung wariin ko'y kay ganda ng langit, at ang awitin dinggin ay kay tamis. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko.
Yan. Wow!
Ngayon at kailanman, sumpa ko'y iibigin ka. Ngayon at kailanman, hindi ka na mag-iisa. Ngayon at kailanman, sa hirap o ginhawa pa, asahan may kasama ka, sinta. Naroroon ako tuwina, maaasahan mo tuwina. Ngayon at kailanman. Dahil kaya sa'yo, nang maitadhanang ako'y isilang sa mundo, upang sa araw-araw ay siyang makapiling mo, upang ngayon at kailanman ikaw ay mapaglingkuran. Hirang, bakit labis kitang mahal? Pangalawa sa may kapal, higit sa aking buhay. Sa bawat araw ang pag-ibig ko sa'yo liyan, lalong tumatamis, tumitingkad. Bawat kahapon ay daing nitong bawat ngayon, nadaig ng bawat bukas. Malilimot ka lang kapag ang araw at bituin ay di na matanaw. Kapag tumigil ang daigdig at di na gumalaw, Subalit isang araw pa, matapos ang mundo'y nagunaw na, hanggang doon magwawakas pag-ibig kong sadyang wagas, ngayon at kailanman. Sa bawat araw ang pag-ibig ko sa'yo liyang lalong tumatamis, tumitingkad. Bawat kahapon ay daig nitong bawat ngayon na daig ng bawat bukas. Bawat kahapon ay daig nitong bawat ngayon na daig ng bawat bukas. Labis kitang mahal, tangi sa may kapal. Ngayon at kailan man.
Ko'y nagbalik sa init ng iyong yakap, parang ibong sabik sa isang pugad. Nadanas ko ang lungkot nang kita'y aking iwan, na di pa dinanas ng sino man.
Ako'y nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit, at yakap ko pati ang iyong ngiti. Init ng iyong halik, wala nang kasing init. Yakap pa rin ito, yaring isip. Ako'y nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit, at yakap ko pati ang iyong ngiti. Ako'y nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan, dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit, at yakap ko pati ang iyong ngiti.
Dito naman tayo sa ating part na magsha-shoutout tayo sa ating mga viewers, mga listeners. Alam mo, minsan nakakatulog daw sila sa Sessions with Brian Yamsuan na naka-on lang dun sa kanilang mga TV screen.
Relaxing.
At nagpapasalamat kami sa patuloy niyong pagsuporta dahil overwhelming din talaga kasi napapansin na tayo kaya nga tayo mag-evolve. Kaya we will go the extra mile and shout out na tayo. Ito si Rogelio Nervesa. Iba talaga ang aura ng aming Congressman Brian Yamsuan. Kaya napapamahal ka sa amin. Ingat palagi aming Congressman. God bless po. Uy, thank you Rogelio, sobra. From Criselda Pedales, good day Congressman Brian Yamsuan. I'm very happy for you, for your win as congressman here in Parañaque City. I really supported you. And yung pag-achieve mo ng goals mo, parang mapasalamat kami sa Diyos that He gives you a chance to really win this election. And I appreciate that yung pagsuporta sa'yo, and God loves you so much. And yung abundant blessings na binibigay niya sa'yo at makukuha mo pa, nagpapasalamat kami. Thankful that God loves you, Congressman Brian Yamsuan. So maraming maraming salamat, Criselda. Kaya mo, balang araw, makikita rin tayo, iikot tayo dyan sa buong syudad ng Parañaque para nang sa ganon, maibigay natin yung mga tamang gagawin natin. At syempre, alam mo, Criselda, tingin ko ba gusto mo tong last song namin for this set kasi ganda nito. Medley of songs. Actually, bibigyan ko ng shoutout si Tito Greg Garcia. Kasi si Tito Greg Garcia, kapatid niya, ang bumubuo ng bandang ito. Ang Hotdog. Yan. So, kapatid niya lahat ng mga to. So, syempre, in ode dun sa kanyang mga kapatid na talagang nagbigay sa atin ng mga magandang awitin na pag nagkwentuhan kami ni Tito Greg, parang namimiss niya lagi yung mga kapatid niya. Ito mga members ng Hotdog talagang every time na ano, kasi yung banter daw nila bilang magkakapatid, kasi si Tito Greg sa advertising siya, tapos yung mga kapatid niya nasa music industry. So, kaya lang siyempre, di ba, mga sikat, members ng Hotdog, sa mga kantang ginawa. Di ba, Manila, Bongga Kaday, Bebuti Nga. Yun yung mga kantang tumatak sa atin, di ba? So, Tito Greg, this is for you, ah. Itong medley of songs from your favorite band of all time, ang Hotdog.
Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ilang beses ko bang naman sasabihin sa'yo? Sa Piling mo'y tanggal ang lumbay, di kasiyahan, walang kapantay. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ilang beses ko ba naman sasabihin sa'yo, sakit ng ulo'y tanggal ang bigla, sa piling mo'y lungkot na wawala. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Aanhin ko ang ganda ng iba, maduduling lang ang aking mga mata, butas pa ang bulsa. At di ba sabi ng mga matatanda, ingat lang tayong mga bata, kagandahan tulad ng swerte mawawala. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ilang beses ko ba naman uulitin sa'yo, malinaw na malinaw, ngayon at ano pa mang araw. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko.
Oh, lumapit ka. Kung gusto mo akong halikan, di kita sasawayin. Alam na alam mo naman, ito'y gusto ko rin. Alam na alam mo naman, ako'y kikiligin. Ha, sarap, sige. Lumapit ka. Kung gusto mo akong yakapin, ba't kita sasawayin? Ang laging pangarap ko ay yakapin ka rin. Alam na alam mo naman, ito'y gusto ko rin. Oh, lumapit ka. Kung gusto mo akong yapusin, Diyos ko, ako'y kikiligin. Alam na alam mo namang, ito'y gusto ko rin. Asahan mong ikaw ay hindi ko sasawayin.
Nililigawan pa kita, di mo ko pinapansin. Ang gusto mo'y tagalasal, wala kang time sa akin. Ang sabi mo pa nga,
How cheap naman! Nako, you're so baduy!
ang puso ko'y dinurog mo, ang puso ko'y dinurog mo, sinaktan at pinipit.
Liligawan ka namin, kami yung hindi pinapansin. Porket kami taga-Lasal, wala kang time sa amin. Ang sabi mo pa nga,
Kadiri to death! You're so baduy!
Ini-snap-snap kami, ini-snap-snap kami, sinaktan at pinipit. Hawu, hawu, bebuti nga, iniwan ka ng artista. Ngayon malungkot ka at nag-iisa. Bebuti nga, bebuti nga, bebe, bebe, buti nga.
Noon ay crush na crush kita, hindi mo ako pinapansin. Ang gusto mo'y assumptionista, wala kang time sa akin. Ang sabi mo pa nga,
How cheap naman pare. Nako, she's so baduy.
ini-isnab-isnab ako, ini-isnab-isnab ako, sinaktan at pinitin.
Lahat ay nagulat nang buksan ng pinto. Sayaw ng mga tao ay biglang nahinto. Buhok mo'y butchi, talampakay kutsi. Suot mo'y gawa ng Pitoy, di nang galing kay Eloy. Bongga ka day, bongga ka day. Sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Bongga ka day, bongga ka day. Sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Hala, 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 ah! Basta ang araw, hirap at gutom, swerte ka't naging ng matatong. Buhok mo'y butchi, talampakay kutsi. Suot mo'y gawa ng Pitoy, di nang galing kay Eloy. Bongga ka day, bongga ka day. Sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Bongga ka day, bongga ka day. Sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Hala, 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 ah! Basta ang araw at ng patuto, swerte ka na hagi ng matatong. Buhok mo'y butchi, talampakay kutsi. Suot mo'y gawa ng Pitoy, di nang galing kay Eloy. Bongga ka day, bongga ka day. Sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Bongga ka day, bongga ka day. Sige lang, sige lang, itaas ang kilay.
This is Sessions with Brian Yamsuan, OPM Legends. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay at tumatangkilik at parating nandyan sa aming tabi. Maraming maraming salamat po. Siyempre, papasalamat tayo sa ating banda, ang Yam Jam Live, na nandito lagi. Siyempre, di ba, pasalamatan natin yung mga nasa likod, yung nasa Mystic Glass Window. Yan, di ba? Harvey Season. Siyempre si Wawi. Siyempre, yung ano, masayang-masaya ngayon na nasa likuran lang siya, di ba? Kahit nandiyan sa likod, damang-dama yung kaligayahan.
Oo, humahart pa, oh.
Oh, parang may puso-puso pa. Yan na, yan na. Rap, Rap Ruiz. Grabe. Grabe, di ba? Oh, tinan mo, yung palo, iba eh, no? Parang masigla eh. Hi, Dale.
<laughs> Siyempre, ang ating namiss ko to eh. Grabe. Mga house to house. John, ang ganda ng regalo mo sa akin talaga.
I love it.
Solid. I love it. <laughs> It's been a hard day's night, you know. Di ba? John Bunda. Siyempre, ang kapatid ni Tito Boy. <laughs> Boy Bunda. Siyempre, yung ating nag-iisang ikaw, the sentimental pianist. Kita mo, yun okay ka lang, SP. Wala kang pinagdadaanan ngayon. Ganun. Wala kang dadaanan ngayon. Wala. Bongga ka, Day. Oh, yan lang masabi ni John sa'yo. Bongga ka, Day. Diba? Mahal na mahal namin yan si SP. Dinadalaw ko nga yan sa District 1 eh. Kailangan ko daw kantahin yung Nothing's Gonna Change eh. Wala naman nagbago, hindi pa rin nag-change. <laughs> Siyempre, di ba? Pero love na love ko yan. Favorite pianist ko yan. Siyempre, ang one and only natin, ang ating brother from another mother, Kiko Versosa, di ba? Sabi, Kikology dyan. Anong isdang mataba?
<laughs>
Ano, sir?
Sagutin mo, Mariel.
E di, fating.
Fat nga, di ba? Fat thing. Okay.
Love it. Kong ha?
Oh, sige.
Ano?
Mahilig mag-picture ng sarili.
Mahilig mag-selfie. Oh. Sige, ano.
Selfish.
Hala.
Alam mo, sabi ko na nga, i-introduce ko na nga si ano eh.
Na last na, no?
Oh, last na eh. Oh, introduce ko na. Oh, medyo dito na tayo, kaliwa, di ba? Siyempre, dahil wala si Mama Juliet, pinalitan namin siya ng Baby Juliet. <laughs> Ang aming talagang napakagaling na ano to, talagang solid din na violinist. Isa sa mga respetado to sa ating, yan, kita mo, di ba?
Very full.
Dale Akyas, grabe. Pagka may kailangan ho kayo, weddings, everything, si Dale po, lagi nyo makikita doon. Napakagaling po talaga. Di ba, Rap?
May kailangan daw sila.
May kailangan ka ba, Rap? Parang may senyas kasi. Wala naman, wala naman. Wala naman daw. <laughs> Parang si Dale lang ganun sa akin. Parang ginaganon ako ng ano, mata. Makukus tingin. <laughs> Pero siyempre, di ba? Uy, ito, kailangan ko introduce to. So, ang ating napakagaling at napakabait na anak. Alchris Ramirez, di ba? Yan, di ba? Pakabait to nito, mabait to nito, sobra. Ito rin, mabait na anak to. Mabait na anak, mabait na ina, mabait na asawa. Pakabait to nito. Di ba? Tingnan niyo naman, di ba? Close up mga direct para ano. Di ba? Kung gaano kabait.
Yun ah. <laughs> Alam mo to, walang inisip ko di pamilya to eh. Talagang binibigay niya lahat para sa family niya. At itong dalawang to, medyo umasenso na buhay nila. Twinning sila, post nila, parang iniinggit lahat ng kasama. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs>
Hindi. Ano lang ba? Not to brag, but to inspire.
Yan, to inspire. Oh. Siyempre, di ba? I love you guys, you know that.
We love you, Pong. Thank you so much.
Samida.
Lahat-lahat.
Tapusin natin to. Let's do this! G!
Bongga ka, day. Sige lang, sige lang. Itaas ang kilay. Bongga ka, day. Bongga! Bongga! Sige lang, sige lang. Itaas ang kilay.
Maraming maraming salamat sa aming musical director, ang inaanak ko, Gigi Arcay.
Hala.
Bongga ka day, bongga ka day.
Bongga! Bongga!
Sige lang, sige lang. Itaas ang kilay. Bongga ka day, bongga ka day.
Bongga! Bongga!
Sige lang, sige lang.